Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga SSS members dito sa ating bansa. Alam nyo ba na ibibigay na ngayong Hulyo ang matagal ninyong inaantay? Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Social Security System. Isang maligayang pagbati sa lahat ng ipinanganak sa buwan ng Hulyo. Nagbigay ng paalala ang SSS sa kanilang Facebook page na huwag niyo pong kakalimutang mag-comply sa inyong Annual Confirmation of Pensioners Program o yung tinatawag na ACOP ngayong Hulyo. Magsumite ng inyo pong ACOP reply form at iba pang dokumentong kinakailangan bago matapos ang buwan upang masigurado ang tuloy-tuloy na pagtanggap ng inyong mga pensyon. Sino nga ba ang mga dapat na mag-comply? Mga retirement pensioners na nakatira abroad, mga total disability pensioners, mga byuda o byudo, mga dependent children under guardianship. Para sa mga retirement pensioners na nakatira abroad at sa mga total disability pensioners, ang inyo pong schedule ng pagko-comply ay ang inyong birth month. At para naman sa mga byuda o byudo at sa mga dependent children under guardianship ay ang birth month ng may sakit o namayapang miyembro. Tandaan, ang retirement pensioners na nakatira sa Pilipinas at higit sa 80 years old ay kailangang mag-comply sa ACOP program. At ang death survivorship pensioners naman ay kailangan ring magsumite ng dalawang magkahiwalay na ACOP reply form.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!